Undas ng gabi na napagdesisyonan ng apat na magkakaibigan na sina Joseph, Eman, Kurt at si Mark na pumunta sa sementeryo para kumuha ng mga pagkain doon sa mga patay. Nag-ikot sila sa sementeryo at nagnakaw ng mga pagkain na inaalay para sa patay. Kasi sabi ni Joseph, sayang naman to. Nasa patay lang, wala namang nakakain ito. Tumawa silang apat. Kumuha sila ng puto, suman, gulaman at candy at mga iba't ibang mga chicherya at nilagay sa mga bulsa nila habang natatawa. Pero nung paalis na sila, napansin ni Iman, may matandang nakaupong babae malapit sa puntod. Nakatingin na sa kanila. Hindi umimik. Akala nila isang baliw na doon lang natutulog. Pag-uwi nila sa bahay ni Kurt, doon nila pinagsaluhan yung pagkain. Madami. Masaya pa sila. Pero habang kumakain sila, napansin nila na parang may kumakalansing sa bubong. Akala nila pusa. Hanggang may kumakatok sa bintana. Yung katok, mabagal, parang kamay ng taong may mahabang kuko. Nang sumilip si Kurt, wala. Walang tao. Pero may iniwan. Yung kandila ng sementeryo. May pangalan. At yung pangalang nakasulat ay may pangalan nilang apat. Nang magsimula na ulit silang kumain, napansin ni Mark na natutunaw yung puto. Parang naging maitim na parang laman. Yung gulaman naging parang dugo. At yung suman, parang naging bituka. Nang isuka nila, hindi pagkain ang lumabas. Mga itim na bulate. Doon bumalik yung matandang nakita nila kanina sa sementeryo. Nakatayo sa pinto at may ngiti sa mga labi. "Hindi yan pagkain, para yan sa mga patay." Lumapit siya. Para siyang isang multo na tumatagos lang sa pader. Yung mga kuko niya mahaba na parang may hukay sa lupa. "Mga anak, hindi kayo nagnanakaw ng pagkain. Nagnanakaw kayo ng buhay." At isa silang hindi makahinga. Yung lalamunan nila kumikirot, parang may pumapasok na malamig na hangin papunta sa loob. Kinabukasan, nabalitaan ng buong barangay. Apat na kabataang natagpuan sa sementeryo, nakatihaya sa mga puntod, naninigas, at bawat isa may kandila sa dibdib. May nakasulat sa kandila na "Mga Magnanakaw." Simula noon, sabi ng matatanda, tuwing undas, huwag magkamaling kumuha ng alay. Huwag kang kukuha ng pagkain sa patay. Dahil ang respeto nito ay baka mauwi pa sa disgrasya.
Maraming salamat po at kung gusto nyo pang makarinig ng mga Tagalog story, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Story AI at mag-subscribe. Mag-upload din po ako doon tuwing mga weekends. Thank you!